Ayan, hello mga idol. Thank you for watching my channel, MaRvElOuS MaRk T V. Meron lang akong papakita sa inyo dito na puso ng saging na kulay pink. Ayan oh. Oh, diba? Ngayon lang tayo nakakita ng kulay pink na puso ng saging. Ayan yung bunga niya oh. Ano kayang klase ng saging ang variety na to? Baka alam nyo mga idol ang tawag sa ganitong saging. Pakisabi naman. Ang ganda. Tapos dito, meron din ditong mga puso ng saging na kulay parang red ang dahon. Ito. Ayan oh. Meron pagka-red yung kanyang mga dahon. Ayan oh. Nagre-red ang dahon ng saging. Ano kayang klase na saging to? Tingnan natin dito. Ayan oh, tingnan nyo dito oh. Ito yung puso. Ang haba ng tubo. Baka alam nyo kung anong klase ng saging to. Pakisabi naman eh na may mga violet siya oh. Oh, ang ganda, di ba? Oh. Tsaka ang haba nung pinaka ano ng ano, puso oh. Di ba? May pagka-red or parang violet yung dahon. Oh, baka alam nyo yung tawag sa ganitong saging, pakisabi naman. So yun, may tumutubo din dun oh. Yun oh. Astig, di ba? Saging na pink ang puso. Tsaka saging na may violet ang dahon. Tapos yung tanim ko dito, eto, saba to eh. Saging na saba. Yung iba dito, naputol na nga kasi 'di ba may titira na rito sa kapitbahay namin. Pinutol na yung mga saging. Ito na lang yung mga natira na saba. So paki-like naman, comment and subscribe. Pakisabi naman kung anong klase ng saging yung may kulay pink na puso. Thank you for watching my channel. Bye-bye!